Marami ang natuwa sa nakitang litrato ni Erich Gonzales na kung saan ay kumalat nga sa social media. Doon ay makikitang nasa simbahan sila at nagbabaptize nga, at ito ang kanilang anak na si Jose Mateo. Sa kwento ni Father Frankie Mabanta, natuwa siya dahil ilang generations na nga ng mga Lorenzo ang kanyang nabaptize. Ayon sa kanyang kwento, 3 generations accompanying the family in the Christian faith through the sacraments. Today, I baptize Jose Mateo. He is the son of Mateo Lorenzo and Erich Gonzales Lorenzo. I baptized Mateo, his father, in 1992, 31 years ago. He is the second of 12 siblings, all of whom I baptized. The youngest is Angelo, who is now 14 years old. Mateo is the son of Martin Lorenzo and Lea de Leon Lorenzo. I officiated Martin and Lea's wedding in 1989, 34 years ago. It's always a joy to see the family grow in the Christian environment. May the Holy Family, Jesus, Mary, and Joseph, intercede for our needs and be the model of all families. Ang nasabing litrato ay binahagi noong June 28, 2023. Kaya naman maraming netizen ang tila nag-compute at sa panahon daw na ito, tila nasa 2 years old na ang anak ni Erich. Ayon sa mga netizen, natutuwa sila na kahit papaano may update kay Erich Gonzales. Kamakailan din kasi ikinasal si Claudia Barreto at naging Lorenzo na nga din. Matatanda ang ikinasal si Erich at si Mateo noong March 23, 2022. Kaya naman marami ang natuwa. Ikinasal sila sa St. James the Great Parish in Alabang, Muntinlupa City na kung saan ay ikinasal din si Claudia at ang kapatid ni Mateo na si Basti nitong April 8, 2025. February 2022 naman nang magsimula ang speculation na may relasyon nga si Erich at si Mateo. Although napaka-low-key ng kanilang relationship, na-maintain naman ni Erich na huwag magbahagi ng mga private na pangyayari sa kanyang buhay. Ngayon ay tahimik si Erich sa kanyang family life kasama ang kanilang anak.